Hello everybody! So ngayon mag-ihaw tayo ng tilapia. At ito, hinuhugasan na po. Ah, ihaw-ihaw lang. Ayan, napakalaki nga mga tilapia. Mga matataba. Ito po ang ating ihawin ngayon. Paghugas-hugas muna syempre at patuyuin. Ayan, so ayan, hugasan ng mabuti. Fresh from the market. At lalagyan po natin yan ng uh, palaman sa loob. Ayan. Tatlo lamang po iyan. So ito oh, napakagandang mga tilapia. Sino po dyan ang mahilig sa mga tilapia na mga ano? So ito na nga. So ayan, ihiwain na po ang ating uh, panglagay sa ating inihaw. Ito yung kamatis. Hiwain lang ng uh, pino at ilalagay doon sa loob ng uh, tilapia. Yung, ang iba hindi na nilalagyan, pwede naman. Pero mas masarap may ganyan. Mga rekado sa loob. Ang bango-bango at malasa. Konti lang naman yan. So, diba? Kahit ganito lang pagkahiwa, oh. Medyo pino lang siya, pero maluluto naman yan sa loob ng uh, tilapia. Ayan, di ba? Napa, mas masarap ay talaga. Pero yung iba hindi na, na naglalagay ng mga ganyan sa loob. Pero dahil tayo, ah, paborito po natin ang may laman. Ayan. Ah, lalagyan siya ng uh, kalamansi, syempre. Para hindi masyadong uh, malangsa. Ayan. At um, pigain. <clears throat> Tilapia. Masarap talaga sa tilapia ihawin. Pwede din naman na prituhin lang. Pero trip namin ngayon ang inihaw. So, ayan. Siyempre, uh, lalagyan din ng uh, luya. Ayan, para hindi siya mas masyadong malangsa ba. Kasi isda eh. So, ayan. Gayatin lang ng pino din. Ayan. Diba?
So ito na, babalutin na po natin na uh, naglagay siya ng oil para hindi masyadong uh, dikit. Yan. Gagamit tayo dito nga yan ng foil. Hindi na yung dahon ng uh, saging. Pwede naman dahon ng saging. Depende sa iyong kagustuhan. Magpapalaman siya sa isda. Yan. Ganito lang. Yan. Mm. Yan. Napakalaki nito nga, tilapia. Ito. Binuka siya sa gitna para doon ilagay yung ano. <clears throat> Sa mga wala ng oras, syempre, ah, prito na lang ang ginagawa niya, ganyan. So, pero dahil ah, matagal pa naman ang lunch, kaya iyan, ginawang binalot pa. Maproseso kasi eh. Ihaw pa yan, diba? Okay, isa pa lang ang ating uh, nababalot. Yan. Diba? Ayos yan. Mm-hmm. Okay. Isa pa lang. At ta- dalawa pa. Yan. Same, same process. So, ayan. Oh. Ganyan pa rin. Konti lang syempre yung mantika. Ah, hindi lang magdikit yung uh, isda sa foil. Yan. So, ito yan. Oh. Diba? Ayan, oh, diba? Same lang naman kanina. So, ayan. Oh. Okay. Pa pagkatapos mabalot is uh, ihihawin na. Alright. Ito, last na to. Huling balot. Yan. Okay. Ganyan lang. Napaka-sim, uh, dali balutin. Last na. Yan. At isasalang na natin siya sa uling. Ayan. Diba? Kabilis lang.
Ganyan lang. <clears throat> Okay. So, ito na nga, oh. Isa pa, yung, may isa pa. Ulitin yung isa kasi manipis daw. Na, uh, magbabaga na tayo ngayon ng uling para pag-ihawan. Yan. Okay. Mabilis lang naman ang pag-ihaw. Ganyan lang. Yan. O, diba? Salang na natin ang ating uh, inihaw. Mabilis lang naman yan kasi yung uling is uh, bao, baol. Ano? Binuungan. Yung coconut.
Bilao.
Bilao. Bilao. <laughs> Hindi ah.
Ano?
Binuungan.
Ayan.
Binuungan ang tawag sa amin sa Bicol. Yung ano ng nyog.
Walang lipot?
So ito, ayan, oh, di ba? Okay.
Sexy.
Ah, mga thirty minutes, maluluto na din yan. Bilis lang yan. Balik rin na po. Mainit. After uh, five minutes siguro is uh, balik rin na. Yan. Ayun. Yung sabaw na na.
Kulang sa ah.
Ayan. Okay. Mm-hmm. Yeah, mabilis lang naman yan maluto eh. Naka, ang, ang bango, ang bango. Mm-hmm. Kung naaamoy nyo lang. Ayan. So, ayan. Luto na ito. Okay, ano na natin. Tingnan natin. Yan. Mabilis lang naman ang tilapiyang maluto eh. So, tanggalin na natin. Ay, napakalaki. Ang bigat ah. Ayan. Okay. Yan. Oops, malalaglag pa. Mainit. Ito na lang. Yung last na. Yan. Okay. Yan. Salat lang. Oo. Ulok pa. So, ayan. Magmumukbang tayo ngayon ng tilapia.
Ang laki ah.
Laking tilapia to. So, let's eat na naman. Di ba? Ito yung mga kamatis.
Yan mo siya yan. Ito na ito ba?
Diba? Plus, sausawan. Sausawan na maanghang.
Ang plato na na.
Okay. Let's eat, let's eat, let's eat na.
Wala ba yung ano mo dyan? Kutsara dyan? Parang ito.
Kain na tayo. Chuk. Mm-hmm. At meron din kaming miswa.
Nalumos yata yan eh.
Araen, ayan o.
Ah, yan oh. Ano.
Oh.
Mm. Hmm? So ayan, kayo po ba ay uh, mahilig din sa inihaw na tilapia? At uh, syempre, uh, ini-enjoy din natin yung uh, pagmumukbang kagaya po nito. Ayan, so tara, uh, samahan niyo po akong kumain. Parang ako lang ang nabubusog. Ah. <laughs> Okay, uh, ako po ay nagpapasalamat sa patuloy niyo pong uh, pagsuporta sa aking channel at sa panonood ng aking mga videos. Uh, maraming maraming salamat sa aming uh, founder na si Sir Jay. Uh, sa mga hindi pa po subscribe sa aking mga members sa Team Good Vibes. Ka kami po ay nagpapasalamat sapagkat uh, sinusuportahan niyo po kami as a team. Thank you, thank you so much uh, sa lahat ng mga uh, nag-e-enjoy dyan. So ayan, let's eat, let's eat. Oy, ayan, may miswa pa na sabaw-sabaw, miswa saka patola. Ayan, napakasarap na pagkain. So ito, syempre, konti lang ang kainin natin. Kunwari lang yan. Konting kanin lang yan. Para, syempre, masabing diet kunwari. <laughs> So, ayan, uh, shout out po sa lahat ng mga uh, nakasubaybay sa bidyong ito at sa lahat ng uh, uh, my channel, sa mga nag-iipon ng watch hour, paka-support naman po. Ayan. Napakasarap nitong uh, inihaw na tilapia. Dapat sa pag-iihaw kasi is uh, wag nating i-overcook para yung uh, tilapia is yung, yung isda is juicy juicy pa din. Minsan kasi pag na-overcook is uh, wala na. Nawawala yung uh, pagka-juicy niya. So ayan, teka lang, maingay yung uh, aso ko sa palibot. Siyempre, uhaw, hindi mawawala ang ating uh, soft drinks. Pero minsan lang naman po ako mag soft drinks kasi siyempre, uh, hindi naman niya na talaga good sa ating health. Uh, minsan-minsan lang para makatanggal bang umay. At the same time, uh, tanggal din sa langsa. So ang nanay ko ay palakad-lakad na naman sa aking likod. <laughs> Palakad-lakad na naman siya. <clears throat> So alam nyo na, gusto din niya magpakita sa camera. Ganyan yang ang aking nanay. So ayan, let's enjoy eating. At syempre, naway kayo din po ay busog na busog. Ako man po ay nabubusog sa aking iniinom na soft drinks. Malamig-lamig. Ayan. Ipakita ko na sa inyo ang aking kanin, kunwari, di ba? Hindi yan madami. Ah, dinadaya ko lang talaga ang sarili ko para hindi ako ma- mapakain ng madami talaga. So, shout out sa lahat ng mga nanonood. Ah, ayan. Enjoy na enjoy akong kumain. Siyempre, sa buhay probinsya nga naman. Ah, napakasimple nga pamumuhay kung marunong lang tayo mag-appreciate kung ano ang meron sa probinsya. Malayo ah, sa pamumuhay kung nasaan ka sa ah, Manila.
Ah, napakalayo. So ito, tingnan nyo naman. Enjoy na enjoy akong kumain. At salamat sa pagsama nyo sa akin sa pagkain ito. Ngayong uh, ano. So, uh, thank you so much everybody. Sa mga hindi pa po subscribe dyan sa aking channel, uh, paki-subscribe naman. Sa mga hindi pa po nag-likes, please do. At kung inyong mamarapatin, pwede nyo rin pong i-share ang aking video. So, uh, salamat, salamat sa panonood. Ako'y busog-busog na. Hindi ko alam kung sa kinain o sa soft drinks ako nabusog. So, ayan. Naway, uh, kayo din, uh, magsikain na din. Ayan. Busog na busog ako. Kumain pa ako dyan ng ano, <clears throat> yung miswa. Masarap. Miswa sa kamay patola na preskong harvest sa garden lang. Ayan, o, oh, di ba? Ayan. Hindi siya only rice kasi syempre, naku po, mapapadami oh. Source! Oh, ulo na lang ang nakikita. <laughs> Naubos na yung ano, buntot. Pakita ang ulo kunwari. Pero wala na. Paubos na talaga yan. So, busog na busog na po ako. Salamat sa panonood ninyong lahat. Ay na yung pinsan ko sa likod, naglakad-lakad na at nabusog na. Uh, tanghali po kasi yan. So, uh, salamat, salamat. Ayan.